Hala, muntik na akong maubusan. Sarap pa naman ito. Bagoong kamyas. Yan ang ulam namin ngayong maulan ang panahon. Lagyan ko ng sabaw. Ang sarap, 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 sarap. Kumakain ba kayo niyan? Ang sarap niyan. Kamyas at bagoong. Saka dilis, mga apo, ayan o. Oh, sarap na sarap siyang kumain, oh. Hindi kita pinakikita, yun lang kinakain mo. Yan, ang dilis. Kain na kayo. Tapos gayatan ko pa yan ng santol. La, laglag pa. Sayang. Walang kanin. Kung mapaparami tayo ng kain nito, sigurado ko. Hindi na makabalik doon sa bukid na ulan na naman. Yan. Kainan na. Kain na tayo, mga apo. Santol ang ulam ko. Saka dilis. Kain ko mga apo. Ang sarap. Kamyas na may bagoong. Matching dilis. Tatlong santol yan. Kain na kayo! <clears throat> Kain na tayo, mga apo. Kapulot ako ng laglag na santol eh. <clears throat> Sarap niyan pag tuyo ang ulam mo. Tapos may bagoong pa. Sabayan ng santol. Ang sarap, mga apo. Kain na kayo. Nabusog siya. Yan lang ang ulam namin. <clears throat> Nabusog yung bunso kong anak. Sarap po. Sarap. Kain na kayo.
Buti meron pang hindi bulok na nalalaglag. Sarap. Thank God.